Magandang tanghali guys, may ayusin ako dito na solar rechargeable. Sabi ng may-ari, ang sira daw niya, ayaw umilaw ito. Itong indicator dito. Pag nilagay niya sa, pag ibinalag niya, ayaw daw umilaw. Ang pagtanggal dito guys, tanggalin nyo yung lock niya dito sa gilid dito. Bali apat yan. Natanggal ko na kanina. Yan, apat. Para matanggal tong salamin. Ayan. Pwede rin <clears throat> power bank ito guys. Pang charge sa cellphone pwede. Yung ilaw niya dito ayaw daw umilaw. At tingnan ko muna guys. Dahil wala akong tagahawak dito sa camera ko. Ito na guys, oh. Yung battery niya. Yan, tinanggal ko muna ito kasi check ko yung continuity doon sa positive negative. Check natin ngayon dito nakalagay itong black dito. Tsaka positive yan ah. Ito. Check natin. Set natin sa times 1. Tingnan nyo yung positive tsaka negative. Yan. Nag-deflect. Yan, parang may continuity yan, oh. Tapos ibaliktad natin. Ganon din. Dapat ito sana, hindi sana maggagalaw yung pointer. Parang diode lang sana. Kahit ibaliktad mo, yan o, gagalaw. Eh, check muna natin. Kaya hindi nagcha-charge itong battery. Tsaka hindi umiilaw ito. Check muna natin ito.
Ay, chinik ko pala kanina itong SMD capacitor. Yan o. Parang shorted. Ito yung malapit dito sa coil ito. Check natin. Ito. Yan o. Lagay naman natin yung black dito sa taas. Yan. Check muna natin ito. Ihang natin. Ito, nahanap ko na yung sira, yung IC niya dito. Yan, tinanggal ko. Ito yon. Ito naman yung ground niya, nasa kabila, dun sa ilalim. Ito yung papunta sa coil, tsaka sa coil. Yung isang panang coil dito papunta, yung isang pa naman doon papunta. Ito yung shorted dito, tsaka yung sa ground. Check natin dito ngayon kung may short pa. Yung papunta sa baterya yan. Check natin. Ito yung negative tsaka positive. Yan. Meron, parang diode yan. I-reverse natin, lagay natin dito yung pula. Yan, wala. Tiningnan ko itong number niya sa online, TP4336. Wala naman. Wala pang available. Kaya ito lamang ang mai-share ko sa inyo guys. Buti nahanap natin yung sira. Kung mayroon kayong ganito na naayos, kung short dito sa may positive negative niya, alam nyo na kung saan nyo hanapin yung sira ng solar light. Okay guys, hanggang dito na lamang ang aking video. Kung nagustuhan mo ang aking video, paki-subscribe na lang. Tsaka huwag Huwag niyong kalimutang pindutin yung notification bell para updated kayo sa mga bagong video na i-upload ko. Maraming salamat guys. Ito guys, ginawan ko na lang ng paraan para lang mapailaw. Nilagyan ko ng ibang charging module. Ito yun, oh. Yan o yung ilaw niya, nagcha-charge na. Kaya lang ito hindi nagagana. But ito na lang yung indicator. Yan o. Testing natin, takpan natin yung solar panel. Tapos isindi natin dito. Yan. Pwede na. Para lang magamit. Yan o. Paggabi, ganyan. Iilaw. Yan. Pag umaraw na, yan, nagcha-charge na. Yan. Hanggang dito na lang guys. Maraming salamat.